Umaasa ang isang pamilya sa Pasay City na ngayong Pasko ay muling mabubuo ang kanilang pamilya. Ah, patuloy kasing pinaghahanap ang nawawalang padre di pamilyang si Alfonso Almonia. Sesenta y tres anyos, hindi na po siya nakauwi sa kanilang tahanan mula noong Nobyembre, Oktubre twenty twenty-one. At para bigyan tayo ng detalye kaugnay sa paghahanap kay Tatay Alfonso, makakasama natin ngayong umaga si Kenneth Almonia. Ah, magandang umaga, Kenneth.
Ah, good morning po, ma'am.
Kenneth, ah, ano na ang status ngayon? Anong update? Ah, nakita na ba si Tatay Alfonso? Ibig sabihin, may nakamataan na ba kung nasaan siya? May nakapagbigay na ng information sa inyo?
Hanggang ngayon po, ma'am, wala pa rin pong balita, ma'am. Nag-aantay pa rin, ma'am, kami kung kung may magte-text, ma'am, or mag may tatawag, ma'am, kung nasan po yung father namin, ma'am.
Oo. Kenneth, um, dun ba sa barangay, ah, na-check nyo na rin yung C C T V kung nakita kung kailan siya lumabas at ah, saan siya nagtungo mula sa inyong bahay?
Ano po, ma'am, ah, nakita naman po namin, ma'am, doon sa may C C T V ng dito, ma'am, sa may barangay namin, tsaka, ma'am, sa station ng police na lumabas po siya ng barangay, ma'am, papuntang Andrews Avenue.
Okay.
Tapos po, ma'am, ah, hindi na po hindi na po nahagip kung sumakay man siya ng jeep or tricycle papuntang Baclaran or diyan sa may M R T Pasay.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ah, Kenneth, ah, si tatay ba'y malinaw pa yung, ibig ko sabihin ko yung pag-alaala sa mga bagay-bagay? Hindi pa siya makakalimutin. At tanong ko din lang, siya ba ay may dalang cellphone o pera man lang? Para halimbawa gusto niyang umuwi, may pera siya o makapag-text sa inyo?
Yung sa cellphone, ma'am, wala po siyang cellphone pero may dala naman po siyang pera.
Oo, oo, oo.
Siguro, ma'am, ano lang, ma'am, ah, siguro naligaw lang ng sakay ng jeep or tricycle.
Oo. Oo, oo.